Yo! What's up? Good morning mga pre! Alright, kamusta? Kamusta na kayo dyan, no? Kamusta na yung mga pakiramdam nyo, mga kaguluhan ng isip, mga iba't ibang sensation? May mga nagbago na ba sa inyo? Kumbaga, nararamdaman nyo na ba yung recovery o hindi pa? <laughs> So, kung hindi pa, is kulang pa siguro yung mga kaalaman nyo na dapat na meron kayo. Yan. Ano bang topic natin ngayon, no? Ito naman is parang, ano ko to, naisip-isip ko lang, no? Para dun sa mga baguhan sa anxiety disorder, no? Litong-lito pa, halimbawa, nagpa-check up ka, lahat na lang ng laboratory, mga examine sa'yo ng doktor is wala naman nakikita, no? So, ganun ng ano. So, kailangan natin malaman kung anxiety disorder ba yan, baka ibang mental illness yan, di ba? Yun nga mahalaga dun. Kasi pag sinabi mong anxiety, kumbaga sa mental health, anxiety is ano lang eh, isa lang po, no? Sobrang daming mental illness na maaring meron ka, eh, kailangan natin ma-specify, kumbaga para malaman natin kung anxiety disorder ba yan o hindi, no? So, yun. Salamat nga pala dun sa mga bumati sa akin ng aking birthday, no? Maraming salamat sa inyo. Tapos, na-sponsoran pa tayo ng damit.
Huh?
<laughs> So, yun. So, ang topic natin ngayon is para ito sa mga baguhan, no? Baguhan sa anxiety disorder, no? Na medyo litong-lito pa, hindi pa nila alam kung paano sila magsisimula, kung paano ang paggaling sa ganitong paraan, no? Actually, dito sa ating dinidiscuss o mga sinasabi ko sa inyo is ito ay base sa libro ni Claire Weekes, no? Na ginagamit ko din na tumulong sa akin para malampasan ko yung mga hirap, mga magugulong isip, mga maraming, di ba? Alam niyo naman yun eh, anxiety disorder, no? So, yan. So, paano natin sisimulan? Intro muna. So, yun na nga, no, mga pre, no? Paano natin simulan? Eh, simulan natin sa kaalaman, di ba? Yan naman lagi ko sinasabi sa inyo. Knowledge, kapatid, no? Kailangan natin matutunan, malaman kung ano tong anxiety disorder na to, paano siya nakaka-apekto sa atin, kung ano siya, ano yung mga... Actually, yung anxiety kasi is more on nakikilala siya sa mga ano eh, di ba? Sa simptomas, no? Sa depression kasi parang ganito din, pero mas mabigat lang yun eh. Dito kasi sa anxiety disorder, meron talagang may mararamdaman ka talaga na kakaiba na bisan nabubuo na yung mga agoraphobia, mga ganyan, mga Avoidance, tapos nabubuo na rin yung panic disorder, di ba? Yung palagian ka nang nagpapanik. Every time na makaramdam ka, natatakot ka na, di ba? So sabi ko nga sa inyo is normal lang naman ang anxiety, di ba? Kaya wala kang sakit, kapatid, no? Ang kailangan lang natin dito is matutunan ng isip natin papaano ang anxiety nakakaapekto sa atin, no? Kasi sa iba, ang alam nila, pangit ang anxiety, ayoko niyan. Ganyan mga inihindian nila, no? Yung iba, nagkukulong na lang, ayaw nilang makaramdam, ayaw nilang makita ng tao, ayaw kumausap, ayaw nilang kumain ng ganito, ayaw mag-exercise, lahat inaayawan nila, no? Eh, di ba? Tapos gustong-gusto nilang makarecover. Hindi, syempre, <laughs> paano yun, di ba? So kung may gamutan naman, eh, alam naman natin ang gamot is saklay lang naman yan, no? Tulong lang yan para maiangat ka, makaraos, kumbaga, tutulungan ka lang niya, mapakalma ka, pero yun nga, nasa sayo pa rin, kapatid, no? Hindi habang buhay maggagamot ka, no? Marami akong mga napapanood, tagal sila naggamot pero parang wala rin daw, ano, kasi nga, nandyan pa rin, no? Kahit inom nila ng gamot, doon na lumalabas yung frustration, no? Na kapag uminom ka, nagagamot naman ako eh, magiging okay ako. Yun, pero hindi mo naman tinutulungan yung sarili mo, di bale wala din, no? Kaya dapat may alam din kayo sa mga ganito, no? Yung sa natural way lang, no? Kasi maraming mga ano yan, eh, mga side effect, eh, di ba? Kaya siguro hindi rin ako naggamot kasi actually wala rin naman akong pambiling gamot, eh. Tsaka wala rin akong pampa-psychiatrist nun, eh. Kasi ito lang. Kasi nalampasan ko naman siya, naging okay naman ako. Nagawa ko naman yung mga dating hindi ko nagagawa. Ultimo lumabas dyan, hindi talaga ako makalabas, no? Sa kalsada, sa court, kung saan-saan. <clears throat> Ayoko. Kasi nga, nandun na yung behavior, no? Yun ang kalaban natin dito, yung behavior, yung nakasanayan mo na, no? So, dahil nga dun sa breakdown, no? Yung breakdown ng ating isip, yung sa nervous system natin, no? Diyan na nangyari yung disorder, no? So, itong mga sinasabi ko sa inyo is kaalaman to, no? Na dapat alam nyo, no? Kung gusto nyo mabalikan yung paliwanag ko about sa breakdown or sa kung paano siya nagsimula, no? Sa basic kay Claire Weeks, no? Balik-balikan nyo lang, no? Marami akong vlog dyan about sa breakdown, yung mga pagbagsak ng ano natin, no? Kumbaga sa, sabi ko nga, example ko lagi sa inyo yung baso, no? Baso na tubig, no? Kaya sabihin natin patak-patak lang yung tumutulo dyan, mapupuno't mapupuno yan, no? Tapos magiging wala, maaapaw siya, no? Yun ang nangyari sa atin, no? So, kailangan natin maintindihan yun. <clears throat> Dahil nga siguro sa Sa hindi mo naman napapansin, eh, kahit naman ako hindi ko rin napansin na gano'n na pala. Sobra na pala yung, siguro sabihin natin, na trauma, ganyan. Problema noon, no? Yan, gaya nung sa akin, di ba? Yung story ko nga about sa COVID, no? Talagang sunod-sunod talaga yung ano ng utak ko nun. Kumbaga, pagod na, kumbaga ganun, no? So, nagiging problema, tumatagal ang anxiety sa'yo, ang disorder sa'yo, kasi sa reaction mo, no? Dahil nga dun sa behavior, no? Halimbawa, nakaramdam ka, iwasan mo na naman, matatakot ka, mag-google ka na naman kung ano-ano, tapos dadaling ka na naman sa kung saan-saan, no? Yan. Kaya nga rin ako napunta sa ganito, no? Sa paghahanap, sobrang paghahanap ko, no? Naging ano na sa akin, parang naging hobby ko na yun, <laughs> yung maghanap ng maghanap ng solusyon dito sa problema ko through Google, no? Yan ang ano ko. Tapos hanap ako sa YouTube, nakikinig ako sa mga taong nakaranas din, tapos kung paano nalalampasan, no? So nagkakapare-pareho lang sila, no? Na ganito, harap, pagharap daw, acceptance, mga ganyan. So kaya doon ako napunta kay Claire Weekes, no? Kasi doon ko nakita yung mismong pinaliwanag niya kung paano nagsimula, ano yung ganito, ano yung ganyan, no? Sa ibang mga paliwanag na about sa mga psychiatrist, iba rin yung ano nila eh. Pero yung kay Claire Weekes kasi is, ay, doon talaga ako man eh. Kung sa iba man na may nagpaliwanag sa inyo na about sa anxiety, mas okay naman yun din. Kasi yun, mas luma na kasi yun eh. Parang baga luma-luma na yung pagpapaliwanag niya. Pero effective pa rin hanggang sa ngayon, no? Kahit yung mga nagchat-chat din sa akin, mga foreigner, ganun din. Minsan nagko-comment sila na ano daw, parang God sent daw si ano, kasi mas naintindihan nila, no? Mas nalilinawan sila doon kay Claire Weekes. Ganun din ang nangyari sa akin, kapatid, no? Kung ano may nararamdaman nila ngayon na kaginhawaan, no, dahil sa tulong niya, ganun din ang sa akin. Kaya ako siguro ganito na, no? Kasi naiintindihan ko na siya. So, yun ang napakahalaga, kapatid, no? Maintindihan mo kung ano yung anxiety, kung ano yung binibigay niya sa'yo at ano yung dapat gawin about sa anxiety, no? Yun nga, sabi ko nga sa inyo is kaalaman, no? Kasi hanggat hindi mo siya naiintindihan, <laughs> hindi ka makaka-recover, kapatid, no? Kasi maraming tanong eh. Sabi ko nga sa inyo, ang sensitization, buhay siya dahil sa takot at kalituhan, yung bewilderment, no? Tsaka fear. Buhay yung sensitization. Yung sensitization, yung ano ka, ito, yung katawan mo, no, na laging takot, laging may something sa katawan mo na hindi mo maintindihan. Maraming ganyan. Maraming nagchat-chat sa akin na ganyan, hindi raw nila maintindihan kung ano yung pakiramdam nila, no? Kung ano yung Kung ano to, ano yan. Yun nga yun. Yun na nga yung dapat na alam mo. Yung maintindihan mo kung ano siya. Kung ano tong anxiety na to. Bakit siya lumalabas, bakit yun. Kami na ang paliwanag dyan, kapatid, kung bakit ganyan. So, balik-balikan nyo lang doon, no? Hindi naman tayo yung kailangan panoorin mo to para ano, di ba? Hindi naman sa ganun eh. Nasa sa inyo yan, kapatid, no? Kung gusto nyo talagang maunawaan, maintindihan ko ano anxiety, nandiyan na yun, kapatid. Video na siya. Hindi nyo na kailangan panoorin, papakinggan nyo lang, intindihin nyo na lang, no? Although meron man akong mga sinasabi niyan, mga puro mga joke, minsan may mga pasubali, <laughs> ano tawag doon, mga ano-ano. Pero kasama talaga yun, kapatid, no? Kasi ako, pinapaliwanag ko siya sa paraan ko, no? Kung paano nyo maiintindihan. Meron naman mga nakakaintindi na mabilis, no? Meron naman iba na, ewan ko kung <laughs> naintindihan ba nila o hindi. Kasi minsan, may tanong pa rin eh. Naiiwan pa rin yung tanong, no? Kaya minsan yung ginawa mo ng video, minsan may tatanong pa sila na about sa ano. So, hindi nila naintindihan yung video, no? So, nasa tao rin talaga yan, kapatid, no? Kaya, kailangan lang natin is yung pangunawa lang, no? At saka dapat open ka na maintindihan mo yung bagay na to. Kasi sa atin may mga anxieties, para tayong ano eh, alam mo yun, para tayong bata na gusto natin ng kaalaman, gusto natin ng matuto, no? Yan ang ano dyan eh. Kasi kung wala kang anong matuto, eh wala. <laughs> Tapos gustong-gusto mo makarecover, eh, di wala din, no? Kasi nandyan yun eh. Ito yung paraan na alam ko, na base nga kay Claire Weeks, no, na makakatulong. Kasi iba eh, iba pag ano eh, yung may pangunawa ka na medyo ano, di ba? May mga taong ganun talaga. Pero kung ikaw na mas naiintindihan mo kung ano to, kung ano yung mga sinasabi ko, no, siguro umu-okay ka na ngayon. Meron man ako nababasa na magaganda, no, na umu-okay na raw sila, no. Ayun yun, kapatid, hindi dahil sa akin yan halos. Nasa sa inyo rin yan kasi yung pagkilos nyo, paggalaw nyo, kumbaga ako gina-guide ko lang kayo kung anong gagawin nyo, no? Kung paano <clears throat> tulungan yung isip nyo na harapin yun, no? Yan namang purpose ko eh, para makausad na kayo, no? Kasi yan <laughs> talaga yun, kapatid, no? Kasi hanggat nandiyan ka sa bahay nyo, hanggat nandiyan ka na patulog-tulog, mga pahiga-higa, no? Tapos tulala ka na naman, eh, wala talaga mangyayaring recovery. Tapos hanap ka na naman solusyon, tapos iikot-ikot ka lang. Actually, galing na ako dyan, kapatid, no? Yung mga pahiga-higa ako noon, kung anong mangyayari sa buhay ko, ganito. So, hanap na lang ako, hanap ng mga kung ano-ano. Tapos, yun, nandito na ako, no? Nag-share naman ako sa'yo. Halos magtatatlong taon na ako, kapatid, no? Nagbabahagi sa inyo, no? So, yun. Ang haba. <laughs> Sunod natin is stay active, kapatid, no? Yan ang pangalawa nating ano.
Kasi sa recovery, halimbawa, baguhan ka pa, no? Ito, maging active ka lang kapatid, no? Okay. Pag meron ka ng kaalaman, yan, medyo lalabas-labas ka na yan eh. Medyo mag-ano, yung mga dati mong nakahiga ka lang sa bahay, tas pa cellphone-cellphone, no? Wala, hindi ka pa maano doon kasi wala ka pang kaalaman, hindi ka pa makagalaw eh. Hindi mo pa alam kung anong nangyari sa'yo. <clears throat> So pag may kaalaman ka na, na nakuha mo kung kanino man o kung galing man sa akin, eh, mas okay. <laughs> Pero kung sa iba man na hindi ka sigurado, no? Stay active, no? Exercise ka, lumabas, expose mo yung sarili mo kung saan, na walang halong takot, no? Kasi sa una, sa una lang talaga, no? Sa una lang matatakot ka pa. May mga pahakbang-hakbang ka pa na medyo malayo-layo na, yung mga yung may agoraphobia, no? Or kung magulo man yung isip mo, no? Siyempre, yan is dahil alam mo na nga na ganito lang siya, na ang anxiety mo, yung mga intrusive thoughts, mga kaguluhan ng isip mo, no? Na, ay, ginagawa lang ng anxiety ko to is okay lang naman to. So, yun. So, patuloy ka pa rin sa buhay, no? Na yung panggugulo ng isip mo sa'yo, no? Na, wala lang yan, no? Kasi hanggang doon lang naman yun, eh. Hindi naman siya yung talaga magsusustain na mahaba, na guguluhin talaga niya, sisirain niya talaga yung araw mo maghapon na magulo yung isip mo. Hindi yun, adrenaline yung kapatid na susulpot lang yun. Actually, mga ano lang yun, mga 5 minutes, mga yan, matagal lang nga yun eh. Pero nasa inyo na rin yan kapatid, no? Kasi, kaya nga yung number 1 natin is learning, no? Kaya kailangan natin ng kaalaman, no? Kapag natutunan mo na yan, magkukusa na yan, no? Na, ay, itong ano, naiintindihan ko naman, okay na to. Alam ko na to. Yun. So, <clears throat> yung pangalawa natin is mag-expose ka na, no? Ma-expose mo na yung sarili mo sa ibang lugar, sa mga ano. Meron akong vlog pala dyan, no? Yung exposure sa panloob, no? Yung meron ako noon eh. Kailangan mo na ma-expose doon sa pakiramdam na yun, no? Na itong pakiramdam, ay, okay lang to. Ayan. Tapos yung mga pagiging active sa labas is yun na yun, susunod na yun, kapatid, no? Kasi sabi ko nga, kapag active yung katawan mo, yung isip mo yan, kalmado. Yan. Kung medyo intense naman yung ginagawa mo, medyo mas malayo yun. Kasi mas intense yung paggalaw ng katawan mo is malayong malayo ka dun sa anxiety mo, no? Hindi ka maano, kasi mas busy yung katawan mo sa gusto mong gawin, no? Halimbawa, nagja-jogging ka, no? Maisipang ano eh, or tumatakbo ka talaga, yung takbong-takbo, no? Yung maisipan ng anxiety mo na bigla ka lang susulpot na, ay, biglang papahintuin ka na ano. Hindi ganun yun. Kasi, ano pa yun eh, kumbaga aangat lang yun. Tapos maano mo na, maisip mo na, uy, may anxiety na naman umaakyat. <laughs> Busy ako. <laughs> Huwag ka magulo dyan, di ba? Mga ganun ba? So, patawa-tawa lang ako sa inyo kasi yan ang ginagawa ko noon, no? <laughs> Based on my experience, no? Nagja-jogging ako, no? Mga 3 ikot na ako sa block namin, no?
<laughs> Bigla na lang may tumutusok na yung sa puso ko, no? So, natural yun, no? So, saka mo napapasukan ng kaalaman yun, ng learnings mo na, uy, anxiety. Hindi anxiety to. Natural to kasi dati ako nagyoyosi, di ba? Dati akong ano, kasi may lalabas talaga niya na parang something sa <laughs> katawan mo, no, na bago sa'yo. Pero wag mo isipin na anxiety yun kasi nga, meron ka na eh. Alam mo na siya eh. Naiintindihan mo, no? Sige, kung anxiety ka, okay lang, <laughs> di ba? Kung hindi man, di okay lang din, no? Pero kung ano, iniisip mo naman na baka atakihin ako, baka hindi gano'n, no? Kasi alam mong healthy ka, kaya ka nga nagja-jogging eh. Kasi alam mong healthy ka eh. <clears throat> Hindi mo naman magagawa yan kung hindi ka, ano, di ba? Hindi malusog yung katawan mo, hindi ka makakatakbo dyan, kapatid. Kahit lumabas ka dyan, kahit ano, kahit magsapatos ka pa lang, kung hindi ka healthy, hindi ka talaga makakalabas, no? So, yan. <sighs> Natin sa hormones, no? Hindi ko naman na ano to eh. Pag nag-exercise ka kasi, lalabas na yung mga hormones, endorphin, adrenaline, sa katawan, no? Pero hindi natin na kailangan pasukin yan, no? Kasi medyo science na yan, no? Pero yung talaga lumalabas sa atin, no? Kaya kailangan natin ma-enhance yun, no? Na lumabas sila sa tamang, ano, tamang oras, tamang ano. Kasi sa adrenaline na sa atin, na may anxiety, lumalabas siya kahit hindi natin kailangan. Diba? Lagi ko naman sinasabi yun, no? Na itong adrenaline, <clears throat> kapag may fear response, di ba? Pag natatakot ka, no? <clears throat> Lumalabas siya kahit di natin kailangan. So, yun ang ano natin dyan. Kailangan natin maintindihan, no? Kasi, wala, yun talagang ano dun eh. Katotohanan dun, no? Na lumalabas siya kahit hindi natin na palabasin, no? Kasi, <clears throat> yun na, yun ang purpose niya eh. Na iligtas tayo kung if ever na may danger nga, no? Kasi nga, dahil nga dun sa kasanayan mo, no? Nasanay ka na na ganyan ng nangyayari sa'yo, no? Yun nga yung behavior. So, nag-automatic na siya lumabas, no? Kaya minsan sasabihin mo, wala naman akong ginagawa, wala naman nagtitrigger sa akin, bigla may lumalabas na ganito. Kasi nga, sanay na, no? Kumbaga, meron na siyang yung sa neuropathway, no? Science na naman. Neuroplasticity, no? Na meron ng ugat na dumidiretso dun sa mismong iniisip mo, no? Or meron ng something na nagpapakaba sa'yo kahit wala ka namang ginagawa, di ba? <clears throat> Yung naranasan nyo, no? Minsan, pagkagising mo pa lang, wala ka pang ginagawa, bigla na lang kakabog yung dibdib mo, masakit yung ulo, magulo yung isip, no? So, may nanginginig-ginig ka na, no? Kasi nga, nandun na yun eh. Meron ng something doon na ano. So, yun. Sana maintindihan nyo kasi yung number one natin is learning, no? Kailangan nyo muna maintindihan, no? Hanggat maaari nga eh, mabalik-balikan nyo yung mga video ko, no? Maintindihan nyo kung ano siya, no? Eh, wala. <laughs> Ganun talaga, no? Pero kung gusto nyo naman na Ano, magbili na lang kayo ng libro ni Claire Weekes, no? Pwede naman siguro, no? Sa Lazada yata meron nun eh. <clears throat> Yung ano, Hope and Help for Your Nerves, no? Yun, mas maintindihan nyo yun. Ayun naman is idea. Kumbaga, hindi naman talaga yun yung magpapagaling sa inyo. Alam nyo lang siya, no? Kaya nga, napakahalaga ng kaalaman, no? Kasi yun, iga-guide ka lang nun kung anong talaga nangyayari sa inyo. Kung ano, kung bakit ganito, bakit ganyan, bakit merong ganito, di ba? Yun ang mahalaga, kapatid, no? Kasi sa ating mga hindi nagagamot, yan, napakahalaga nun. Kasi doon na magbubukas yung isip mo eh. Walang ano, walang alam, tas magkakaroon ng kaalaman. Yan yun, kapatid. So sa number 2 natin is yung ano, di ba, yung stay active. So kailangan mo mag brisk walk. Ano yung brisk walk? Yung lakad-lakad na mabilis. Walking, jogging, paaraw, samahan nyo na ng pagpapaaraw, no, habang ano, antayin nyo, ba, madaling araw kayo mag-walking o magja-jogging, no? Antayin nyo lumiwanag, kapatid, napakahalaga nun. Yung unang sikat ng araw, no? Maganda sa katawan yun. Sunod natin is yung healthy lifestyle, no? Meron talagang tao na healthy talaga yung ano nila, no? Yung healthy lifestyle nila, meron nagkaroon pa rin sila ng anxiety, no? So pwede nila tuloy-tuloy pa rin yun kasi napakahalaga nun. <clears throat> Mahalaga yun sa recovery, no? Kaya yung iba, mas mabilis sila nakaka-recover kasi healthy sila eh. Healthy lifestyle yung ginagawa nila, no? <clears throat> Kumbaga, kasama na sa buhay nila yun eh. Kumbaga, sanay na sila na ganun sila, no? Meron naman iba na baguhan lang sa anxiety tapos eh, syempre, galing sila sa gaya ng mga trauma, no? Mga puyat, mga breakups, mga pangit na nakaraan, di ba? <clears throat> So, hindi pa kagad sila magano. Kaya nga napakahalaga nung ano, ma-normalize muna natin, no? Ma-normalize muna yung isip natin tsaka katawan natin para makapag-move, no? Kasi yun yung way para maka-recover, no? So, sa healthy lifestyle, kailangan natin mag-diet, no? Gaya ko noon, no? Makikita nyo lang yung <laughs> payat ko noon, no? Ito. <laughs> Tapos, sa matulog na maaga, yung gaya nung vlog ko nung nakaraan, yung puyat, no? So, iwasan natin magpuyat, no? Medyo limit lang sa kape, no? Actually, ako nagkakape ako pero itim, yung black coffee lang, no? So, walang asukal. Minsan yung asukal na doon na sa tinapay, no? Kaya actually, pan yan, pandesal, pang araw-araw ko yan, no? Noon talaga wala. <laughs> Wala talagang kape. Ilang buwan walang kape, no? Yung parang yung hilig ko sa kape noon na halos 2-3 beses ako sa isang araw magkape, no? Ngayon, Na-miss ko yung pahigop-higop, no? Pero nung time na talagang kasagsagan ng anxiety ko, wala talaga, no? Hindi ko talaga makuhang magkape kasi nga gusto ko ano, bumalik yung katawan ko sa ano, normal ano niya, no? Kasi ang alam naman natin kape nakakapagpabilis ng tibok ng puso, nakakapagpaano yan eh, kumbaga nagpapa-boost ng katawan natin yan eh, no? Pero yun nga, iwas muna ako dun. Kaya siguro mabilis bumagsak yung katawan ko nun kasi yun nga, lahat binawal ko talaga sa sarili ko, no? Kasi gusto kong gumaling, gusto kong mawala yung ganung pakiramdam, gusto kong makarecover kaagad, no? Ma-overcome ko lahat yun kasi wala eh, nahihirapan na ako eh. Gusto ko nang maayos ako, no? Kaya iniwas ko muna yun, yung tulog, pam alas 9, tulog na ako niyan. Tapos bangon ako ng alas 4, magjo-jogging. Tapos maghapon ako mag-exercise. Hindi naman maghapon, parang 4 times ako nagpapapawis sa isang araw. Kaya bagsak talaga yung katawan ko noon, no? Tapos yung kain ko no, halos sabaw na lang. Tapos gulay, ganun. Kasi gusto kong gumaling, gusto kong mawala yung pakiramdam. Actually, kasabay yun ng COVID ko, no? Yun pala, sa anxiety tsaka COVID, medyo salungatan sila eh, no? Kasi yung mga bawal sa COVID, mas okay sa anxiety kasi mas gusto kong lumakas eh, ganun. So, medyo nalito ako doon, pero okay naman, na ano naman yung katawan ko, no? Yun nga lang, bumagsak siya, no? Pero, sa tulong na rin siguro ng mga kaalaman na naano ko, nasagap ko, tsaka mga, yung tulong ko na rin sa sarili ko, no? Yun. Kaya siguro, nalampasan ko yung mga ganong ano, no? So, yun, nagdadrama pa, no? Alcohol, no? Yun. Actually, ako, hindi naman na talaga ako umiinom nun eh. Matagal na, no? Inom man ako, hindi yung inom, ha? Hindi yung inom na uupo ka. Inom na shot lang, wala na. <laughs> Kwento-kwento, tapos wala na, hindi na inom. So, yun. So, yung last natin is relaxation, no? So, yung iba, hindi nila alam to, eh, no? Kung paano ba na mag-relax, no? Siyempre, pag relax is muscle lang involved dyan, no? So, kailangan natin mag-stretching, ano-ano muna, mga warm up, warm up, no? Sa umaga. Actually, kahit hindi mo naman ano yan, eh. Hindi mo naman patunugin lahat ng ano mo, eh. Basta ready lang yung katawan. Magpamassage kayo, no? Ako, kami ni Mrs. na, nung umuwi siya, nagpamasahe talaga ako. Kasi hindi ako makapagpamasahe ng ako lang, eh, no? <laughs> Nakakahiya. <laughs> Yung mga ano lang, sa bali-balikat, no? Yung doon sa minsan sa may barbero, no? Eh. Nga pala, no? Nagpagupit na ako.
Huh?
Nakakasawa na rin <laughs> yung magastos na sa shampoo, no? So, yun, dun sa may barbershop, meron dong, minsan nagmamasa-masahe siya, eh, no? Siyempre, may dagdag na bayad yun. Oh, tas ito yung last, yung listen to music. Actually, itong mga music na ano ko dati, nung kaanuhan ko, medyo malakas pa talaga yung ano, yung nagpapakalma sa akin yung mga nature, mga video na Relax talaga, no? Yung mga primitive, yung nanonood ka lang, nasa gubat, yung mga ganyan, nakaka-relax sa akin yan. Tapos mga music na, mga love song, minsan mga worship song, mga ganyan, no? Ayan. So yun lang mga kapatid, no? Yun ang ating vlog para dyan sa mga baguhan pa sa anxiety. Pero kung mga dati na kayo, alam niyo naman na itong mga ginagawa, yung mga sinasabi ko, no? Pero ito is malaking maitutulong nito para dun sa mga baguhan pa, no, sa anxiety na hindi nila alam kung anong gagawin nila, hindi nila alam kung paano sila magsisimula, no? Yan, napakahalaga nito. <clears throat> Kaya yung number 1 natin is yung kaalaman, no? Learning, kailangan matutunan nyo to, no? Matutunan nyo kung ano yung anxiety, ano ba yung nangyari sa inyo, no? Sunod na natin is yung stay active, no? Maging ano ka lang. Pag may kaalaman ka na, syempre may lalabas-labas ka na niya, no? Sunod natin is yung lifestyle, no? Baguhin yung ano, kaya nga napakahalaga ng pagbabago, no? Kaya marami akong vlog dyan about sa pagbabago. Yun. Balik-balikan nyo lang. Tapos yung huli natin is yung relaxation. Yun. So marami pa. So yun lang mga kapatid, no? Sana may natutunan kayo kahit kaunti. Kung mga ano na kayo, no? Mga datihan na na alam nyo na tong mga bagay na to, no? Is pagpatuloy nyo lang, no? Para naman doon sa mga bago is malaki maitutulong nito itong sinabi ko sa inyo na about sa learning, eh, talaga napakahalaga. Maintindihan nyo kung ano nangyari sa inyo. Kung may mga gusto naman kayong itanong, no? Tanong na alam nyong concern din yung ibang tao, no? Pero yung kung tanong na wala namang kaano-ano, no? Medyo hindi ka na sinasagot yung mga ganun. So yun lang mga kapatid, no? Maraming salamat. Adios.